Mga mi, may na-pick up na naman ako. Tingnan niyo. <laughs> Yogurt, ang dami. Tapos tingnan niyo. May mga free apple ng kapitbahay namin. <laughs> Tingnan niyo yung yogurt, napakadami bigay ng kapitbahay namin. Tapos merong ano to? Ano to, Jel? Nectarine pala. <laughs> Wow, manguha tayo. Masarap ba to, Jel? Tingnan niyo. Damihan? Damihan daw sabi ni Angel. Baka hindi masarap. Tikman ko nga. Ah, tikman mo, Jel. Thank you. Marami. Ano kaya ito ngayon? <laughs> Nakakain ba ang balat nito? Hmm? Masarap. Mm-mm. Ayan si Jessie, kinakain na agad yung yogurt na pinick up namin from Buy Nothing. Bigay-bigay ng kapitbahay. <laughs> Ayan na mga may mag-unbox na tayo ng mga na-pick up ko <laughs> from Buy Nothing. Kasama ko pa sila ni Jessie. Ayan, ito yun. Yogurt. Bigay nila. Nakain na ni Angel at ni Jessie yung isa, tig-isa sila. So, dalawa na yung nakain nila. Ang daming binigay sa akin. Tingnan nyo. Ang expiration niya is November twenty-nine. Di daw nagustuhan ng mga kids niya, kaya binigay niya sa amin. Eh, gusto to ni Angel at ni ano, Jessie. Yan. Ilang piraso? <laughs> two, four, six, eight, ten, twelve. twelve pieces na yogurt, diba? Mura lang naman to mga mi, pero, diba, free? Saan ka pa niyan? <laughs> Tapos meron pa akong nectarine. Fruits. Yan, pag meron sila mga fruits na sobra-sobra nilalagay lang nila sa labas ng bahay nila, kaya free kang manguha. Ayan o. Ayan, o diba? <laughs> Ang galing ko talaga. Thank you, Lord. Napaka-blessed ko sa community na to. Ito na yung nectarine na nakuha ko. Mm. Ang tamis niya. Ang sarap. Si Jessie. <laughs>